Ito hong hunger rate dito ho sa ating bansa, mayroon umanong pagbaba habang itutuloy naman ng administrasyon itong Walang Gutom Program hanggang sa susunod na taon. May buong detalye dyan si Bombo Annalie Soberano.
Ipinagmalaki ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bumaba sa 41.5% ang hunger rate sa bansa ngayong March 2025 mula sa dating 48.7% noong October noong nakaraang taon. Ginawa ng Pangulong Marcos ang pahayag sa pagdalo nito sa paglulunsad ng Reducing Food Insecurity and Undernutrition with Electronic Vouchers o Refuel Project na naglalayong palakasin at palawakin pa ang Walang Gutom Program ng gobyerno. Ayon sa Pangulo, ang pagbaba sa datos ng mga nagugutom ay dahil na din sa lalo pa ang pinaigting na Walang Gutom Program ng pamahalaan. Kumpiyansa si Pangulong Marcos na mas bababa pa ang nasabing datos bago matapos ang taon. Kaugnay nito, sinabi pa ng Pangulo na mas pararamihin pa nila ang bilang ng mga benepisyaryo ng programa sa mga susunod na taon hanggang sa maabot ang 1 million beneficiaries na target ng kanyang administrasyon. Sa susunod na taon, sabi pa ng punong ehekutibo, target nilang maitaas sa 600,000 ang bilang ng mga walang gutom beneficiaries habang pagdating ng 2027 ay paabutin na ito sa 750,000 beneficiaries. Pakinggan natin ang naging talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Ito, bumaba na po ang hunger rate, ang mga gutom sa household beneficiary. Lahat po sa benepisyaryo natin, bumaba na po ang gutom. Dati nung Oktubre, nung nakaraang na taon, ay 48.7% po ang sinasabing hunger rate na ginugutom pa. Dahil sa programang ito, yung numerong yan ay bumaba na po at naging 41.5% itong Marso ng 2025. Palagay ko, pagkatapos ng taon, makikita natin mas bababa pa. Dahan-dahan po na.
Sa gitna naman ng mga batikos at kontrobersiya, nananatiling matatag ang Pangulo sa kanyang paninindigan na ang lahat ng kanyang ginagawa ay para sa kapakanan ng sambayanang Pilipino, hindi lamang sa pansariling interes. Ito ang inihayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro kasunod ng mga batikos ni Vice President Sara Duterte. Sa mga naging pahayag ng Pangulo, iginiit nito na ang tunay na lider ay hindi natatakot sa investigasyon, kundi bukas sa pagsusuri upang patunayan ang kanyang katapatan.
Matatandaang naging sentro ng atensyon si Pangulo sa kanyang pagpapaimbestiga sa ilang ahensya ng pamahalaan upang tuluyang masugpo ang korupsyon at iba pang uri ng katiwalian. Isa itong hakbang na ikinatuwa ng marami, lalo na't hindi naging gawi ng mga naunang administrasyon. Mula sa Malacañang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.